Isang pangyayari ang yumanig sa mundo ng aviation. Isang flight na dapat sana'y ordinaryo, nauwi sa trahedya. June 12, 2025. Isang araw na hinding-hindi malilimutan sa kasaysayan ng Air India. Flight AI 171, isang Boeing 787 Dreamliner, umalis mula Ahmedabad patungong London Gatwick. May sakay itong 230 pasahero at 12 crew members. Ngunit, 30 second lang matapos ang takeoff, biglang nagbago ang lahat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumagsak ang eroplano malapit sa BJ Medical College sa Gujarat. Direkta itong bumagsak sa isang hostel. Isang napakalaking sunog ang sumiklab. Mga saksi? Nabigla, walang nakaambang senyales. Ang resulta, 241 katao sa eroplano ang nasawi at hindi lang iyon. May 28 katao pa sa ground ang nadamay at pumanaw rin. Isang kabuuang higit sa 269 buhay ang nawala. Pero sa gitna ng trahedya, may isang himala, isang survivor, si Vishwash Kumar Ramesh, isang British national. Buhay siyang natagpuan at agad dinala sa ospital. Malubha ang kondisyon pero lumalaban. Mabilis ang naging aksyon ng mga otoridad. Na-recover ang black box at sinimulan agad ang imbestigasyon. May mga ulat din na ilang pasahero ang nakaramdam ng kakaibang ingay at amoy sa eroplano bago pa man ito lumipad. Ilan pa nga'y nag-post sa social media ng kabado sila sa flight na yon, pero walang nakaalam kung ano talaga ang mangyayari. Ito ang kauna-unahang total crash loss ng Boeing 787 Dreamliner simula nang ito'y gamitin noong 2011. Ngayon, ang mundo ay naghihintay. Ano ba ang tunay na sanhi? Pagkukulang ba sa maintenance? Human error? O may mas malalim pang dahilan? Sa likod ng mga numero, mga ulat at imbestigasyon, huwag nating kalimutan. Ito ay kwento ng mga pamilyang nawalan ng mga pangarap na hindi na matutupad at ng isang survivor na nagdadala ngayon ng kwento ng pag-asa.